Ayan, magandang, magandang umaga, mga anak. Ayan, jogging naman tayo uli. Ayan. Jogging naman tayo uli, mga anak. Dito tayo ngayon sa 13, no? Dati kasi sa 11 ako nagkan, o sa 12. Kasi ang lugar po namin ay dito sa Awang, numbers yung pinapangalan dito, no? Pangalan. Kaya dito ako ngayon sa 13. Dito sa ginajoggingan ko ngayon. Daming motor. Papuntang UP yan. Yan, magandang, magandang umaga sa ating lahat, mga anak, mga ka-YT dyan. Tayo po ay nag-jogging uli. So dito tayo ngayon sa, inulit ko, sa 13 tayo, 13. May 12 doon sa unahan, then 11. Yan. Papunta doon, may 14, 15. Yan, mga lugar na number yung pangalan. Ayan, parang sa gubat tayo, oh. Ayan, parang sa gubat tayo. Jogging tayo. Ayan. So, parang sa gubat siya. Masukal. Maraming mga puno. Ayan, mga semento na para hindi mahulog yung sasakyan. Ayan, shout out sa aking mga anak dyan sa Team Kapamilya. Sa lahat, shout out.
Shout out kay Nak Sara. Nak Ella. Nak Simple Mamita yan. Shout out sa inyo. Nak Mama Ay. Yan kay Margab. Nak Cynthia, yan. Si Lars, si April, yan yung mga nakanaka po natin dyan sa sino pa ba yung mga kan natin yan? Si Margab, no? Margab. Nak Mama Ay, yan. Yan, maraming mga saging. Ang saging yan. May mga niyog din. Yan, may mga nagabiyahe ng van, palibak, no? Yan, Cotabato, may mga Davao rin dito na magkan. Papuntang Davao, magbiyahe. Yan, malapit na tayo sa 12. Yung may bingkahan dyan. Kanina bumili tayo ng bingka, no? At binisitahan natin yung isa sa mga nagchi-church po sa atin. Pero dito na sila sa 13, may simbahan na rin dyan. Doon na sila nagsisimba. Binisitahan natin dahil kapapanganak pa lang, no, bago lang manganak. Kahapon sila umuwi. So, binisitahan natin. Yan. Yan, shout out sa inyo lahat dyan. Sa mga hindi mas nabanggit. Yan sila April, no? Tagal na hindi nag-upload si April. Si Lars. Zelensky yan.
So ayan yung bingkahan. Diyan tayo bumili kanina ng bingka. Bago tayo tumuloy doon sa binisitahan natin na dati nating membro kasama sa simbahan. Na lumipat na sila ng simba dito sa may 13, no? Meron kasi silang bali malapit doon sa bahay nila na simbahan. Kaya doon sa simba. So ayan yung bingkahan.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality.
So yun, yung bingkahan. Pinibili natin ng bingka. Eh, pauwi na tayo. Diyan ako lagi nagtatambay kapag nag-jogging tayo. Ito yung tinatawag na 12 na sa lugar, no? Yung sa lugar na yun doon. Doon tayo nagtambay. Yung nagkuwan tayo ng reel, no? Yan, yung yan yung sa tabi ng kalsada, yan, kalsada yan. Yan yung mga masyadong malawak na, ano, parang pader siya. Yan, pataas. Yan. Tuktok. Maburol. Yan. Dito tayo nagtatambay. Yan. Doon tayo yung sinasabi na rin sa kwan, sa reel, no? Sa Facebook, sa reel. Nag-upload din tayo. Matagal tayo hindi nakapag-upload sa reel. Yan. Yan, shout out sa inyo, mga anak. Sa lahat mga nabanggit ko, wala sa nabanggit, shout out sa inyo. Minsan hindi natin maalala yung mga pangalan ninyo.
Bali dya sa unahan, dya CAFGU. CAFGU Detachment. Yan sa unahan. So, ito yung lugar namin. So, dito bali ako nagbibideo. So, ito yung bato na pinapatayo kong cellphone dito. Yan. Tapos, mag-video tayo. Yan. Slow down, yan. CAFGU yan. CAFGU Detachment. So, yan. Ito yung checkpoint, no? Na lagi kong dinadaanan at sinasabi na detachment po ng CAFGU. Ito yung I love it. Ito po yung papunta Cotabato. Sir! Ayan, pauwi na tayo, mga anak. Basta shout out sa inyo. Mahal kayo ng tatay niyo. Pasensya niyo na si tatay sobrang busy. Ayan. Jogging tayo ulit. Pauwi na tayo. Ayan, jogging tayo ulit. Oh, dahan-dahan lang sa pag-jogging.
Ayan, malapit na tayo, mga anak. Whew. Medyo may pawis tayo. Ayan. Malapit na rin tayo.
A few moments later.
So ayan mga anak, tayo po ay nakarating na dito sa ating panambahan, no? Sa bahay po natin. Ayan, medyo pinawisan rin tayo. Ayan, salamat, salamat sa Panginoon dahil tayo po ay nakarating ng maluwalhati, nakapag-jogging tayo. Sabado ngayon, no? So hindi tayo nagbiko kasi yun nga. Kami po ay nag-tree planting, no? I-upload ko din yung aming tree planting, no? Diyan sa Kalanganan Dos. Ayan, sa Cotabato City po. Maraming mga participation, no? Nag-participate sa tree planting, no? Mangrove tree planting. Diyan po sa Kalanganan Dos. Ayan. So, i-upload ko din yan, no, para makita nyo yung kwan. Maliban sa aking pag-jogging. Ayan, mega, mega love shout out sa inyong lahat mga anak, no, sa dyan sa Team Kapamilya. Kung sino man yung hindi ko nabanggit na pagsa-shout out ko po. Kaya pasensya na po kayo. Sa sunod na video na aking pong i-upload po ay baka mabanggit ko na kayo. So, lahat ng Team Kapamilya, lahat ng mga anak ko dyan sa Team Kapamilya, mega mega love shout out sa inyo. Tuloy-tuloy yung ating pagtutulungan, no? Pasensya na sa inyong tatay dahil talagang busy. Ngayon lang hindi ako nagluto ng biko, no? Dahil yung nga, nag-tree planting kami dyan sa Kalanganan Dos. Ayan. So, salamat, salamat sa inyong papanood, pagtulong kay tatay ninyo, kay RFC. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless. Ingat kayo lahat, mga anak. Tuloy yung tulungan natin. May mga pagkukulang man ay, yun, walang sawa na tayo pa rin ay tumulong, no, sa ating kapwa natin tao. Ayan. Thank you so much. God bless. Bye-bye. Ayan. God bless.